Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kababayan, mga kalingap. Ngayong araw na ito ay dito po tayo ngayon sa Jan Japan Surplus, na kung saan uh, dahil pong bagong baba po ngayon. Ito po mga kalingap, mga kababayan, na tignan po natin. Yan po mga kalingap, mga kababayan. At uh, nilalagay po nila yung mga gulong. Uh, bawat uh, inaalis po nila na mga minivan sa loob po ng uh, container ay may uh, nakasigrade na rin po yung mga gulong nila dito. Kaya salpak na lang po sila ng salpak. Alam na po nila kung saan pong unit yun. Yan po ay uh, smiley. So mabilis lang po silang gumalaw po dito. Yan po mga builder. Ay po. Shoutout po! <laughs> Mga builder po yung mga yan. Yan. Itutulak na po nila doon at uh, mamaya itataking na po nila yung, kanila, yung mga bubong. So ganun po kabilis yung trabaho po nila dito. Ngayon nagbaba po dito, uh, meron na rin nag-ayos po doon pagdating doon.
Mag same way, tapos uh, titingnan doon sa picture kung ano yung gulong niyan.
Oo. Hmm.
Madali lang nila may distinguish kung ano talaga ma may kabit na gulong. So hindi din yan pwede magsashuffle.
Hindi sila magpapapalit-palit.
Magkakapalit-palit. Tapos dalawang cable yung gamit nila kasi pagbaba niyan may nag may nagkakabit na ng cable doon din sa kabila. Ayan.
Ah.
Systematic na yung trabaho nila.
So anong unit kaya yan? Anong unit po?
Ito, ako na.
Wagon R. Hindi po uso dito ang tagline. Walang tagline-tagline po yan. <laughs>
Ito yung isa, kuya, seventeen.
Hmm.
Tingnan mo chassis number sa'yo. Oh, raffle nila.
Apple naman parehas.
Yan, tingnan mo yung ilalim. Yan dapat. Mabilis ka dyan, makasilip ka agad. Tingnan mo. Kasi pagdating doon sa, pag halimbawa, nakuha mo rin yung unit, alam mo kung ano kukumpunihin mo dyan.
Hmm.
Yan. Tingnan.
So ganito ang isa.
Kasi bawat, bawat damage, discount.
Hmm.
So, titingnan mo, damage yung tangke, kakausapin mo yung uh, owner ng yard.
Oh.
Sabi mo, discount na lang kasi sira yung tangke.
Oh.
Pagbasag yung uh, headlight, di-discount na naman yan.
Discount pa rin yan. Hmm.
So, dapat alam mo lahat kung ano yung pwede mo i-discount para makakatipid. Kasi gagastos ka niyan eh.
Oo.
Hindi mo rin naman mabibili yung tangke na mura.
Dagdag ang
Dapat alam mo rin kung magkano yung presyo ng sira para alam mo rin magkano yung i-discount mo.
hmm.
Units lang.
Parts.
Don't worry, we will not steal. No, we will check lang.
Don't touch parts.
No oil.
No, no oil.
Don't touch parts.
No oil. No oil.
When we are going to start, then we will check. Huh?
Yes, boss.
Wait, like not start.
Don't talk English.
No diet.
Ito po sila.
Manager, then we, we manage. Don't say start, start, start. When we start, we will start.
Yes. Opo, amon ka.
No, no.
Pagkarapol.
Wait, when we are going to start,
All buyers are requested to go back in the kubo.
How can I?
So,
Don't English, English. I know she's Kasi may kapakarapol.
I thought you're American. That's why I English.
I'm a Korean.
Ay,
You know K-pop?
Hmm, ganito po dito.
ako nag-English kasi may katabi ako Amerikano po.
the worker work, let them work the work.
Koreano, K-pop.
Come, come this side, come this side.
Ganito po yung sitwasyon po dito.
Ang kasali sa raffle, yung dito lang sa loob.
Yan.
May grapple.
Ito po yung uh, van na pinagkakaguluhan po nila. Kasi isang piraso lang po itong uh, variant na to.
Uy, baka mo ito raffle niya, tinama.
Kaya lahat po sila ay gusto makakuha itong uh, van na yan. So yung iba po yung mga parts nila. Yan. Kaya marami pa po silang inuhugot sa loob. Ito po yung mga bubong na itataking po nila mamaya. Ito po yung mga parts niya, mga upuan. At uh, yan, inu mayroon pa po sila inuhugot doon. Halos uh, umangat-angat pa po yung gulong ng uh, boom truck. So ganyan po yung kung paano po sila magbuo ng mga unit po dito. Tara, panoorin po natin. Mabilis po silang gumawa. Pero ito po, naitaking na po nila. Ayan. At uh, nilalagay na rin po yung uh, pintuan. Yung mga accessories. Mabilis lang po sila gumawa dito. Napaka-systematic po ang kanilang mga galawan.
Wala, wala mo naman.
Ito po ay uh, pallet.
Kuan, wala niya natag. Dili tara bulabogon sa ako mag Kuan ba dako dako naman ulo ko.
Kaya po kung paano po sila maglagay ng pintuan.
Kuan ba? Nganad na ba? Nganad na. Kuan ba? Pangiwa wala pa. Sige, ay.
Mahirap din. Mag may kabigatan din. <laughs> May kabigatan din, sir, ah.
Pre, eh, pre, set. Dili na pre. Dahon na pre, bukat ka na pre. Shout out kay gibidyohan ba gito?
Yan, sir, kung paano po sila gumawa.
Ay! Orange. Gibidyohan pa jud. Pre, ay, grabe.
Yan.
Shout out morning kuan. Ay, grabe.
May kabit na. Yung iba naglalagay naman po ng rubber yan.
Grabe, welcome to my book group.
Hmm. Kaya ito po ang sitwasyon po dito kung paano po sila bumuo ng mga unit. Ang ganda pa po ng makina nito, ang linis.
Yan. Ito po ay D seventeen B Tiptronic.
Doon, start doon.
Saglit lang po nila ilagay po yan. Ilan na rin na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampung unit ang dumating.
Shout out na ito sa mga kauban.
<laughs> Ito po, oh. Gaganda po ng mga unit po dito, mga bago. Hindi na po kailangan baguhin pa itong mga upholstery niya kasi dito pa lang po napakaganda na. Walang punit po yung mga upuan. Ito, ang ganda po. Buo pa. So, uh, magla-lunch break na po sila. Hindi na po natin ma maabutan kasi kakain na po sila mga kababayan, mga kalingap. Lunch break. So marami po dito, marami po kayong pagpipilian. Tsaka marami pa pong mga unit dyan kung mapapansin po ninyo. Maraming unit na pwedeng bilhin na magaganda. So pili-pili lang po kayo. Meron din po dito four by two na palit. Hanggang doon sa dulo. Marami pa po doon. Titignan po yun. Marami pa po mga unit dyan na pwedeng pagpilian. Mga truck, mga container. Yan po. So marami pa pong mga unit po dito na pagpipilian. Yan. Sa nais po bumili ng ganitong uh, minivan, tawag lang po kayo sa aking number na nakalagay po sa screen. So hanggang doon po sa dulo. So marami pa po ito. May mga truck din po dito na available. Sa mga naghahanap po ng mga truck. May mga cross van, may mga Wingvan, may double cab. Yan. So marami po dito na available. Sa tawag lang po kayo sa aking number na nakalagay po sa screen.
Sa gusto po ng mga ganito, mga drop side. Yan. Available pa po yan mga kababayan, mga kalingap yan. Tawag lang po at um, ito, ito po ay uh, converted na yan. Tapos na po yan, ready na yan. Convert, uh, lahat po ito ay uh, converted na, gagamitin na lamang po. Ito po may plate number na oh. Yan. Converted na po yan, tapos na po lahat yan. Lahat ng unit na yan, converted na. Hanggang doon sa dulo, kung may dump truck, meron din po mga dump truck po doon. Yan. May mga trailer din po kami dito na available yan. Sa naghahanap po ng mga trailer, available din po. Tsaka sa kabila, meron din po mga cross van, mga Wingvan yan. May mga dump truck. So marami, marami po kayong pagpipilian po dito sa Yarda. Message nyo lang po ako sa aking uh, messenger para tumawag po kayo sa number na nakalagay po dito. Ang dami po, mga unit. Lahat po yan ay available dito po. So yun po mga kababayan, mga kalingap, at uh, kung may nagustuhan po kayo, tawag lang po kayo. At hanggang dito lang po ang ating vlog. At uh, sa bawat pagbuy, sa bawat pagbili niyo po ng unit, ay may mga kababayan po tayong matutulungan sa kabundukan po ng Mindanao. So hanggang dito lang po ang ating vlog at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.